Ito, luto ni Pag, ano, ano to ah, Habi. Ito tayo tinatawag na mechadong tilapia. Mechadong tilapia with repolyo. Ayan, oh, nakikita nyo yan, yan, tilapia. Oh. Tapos ito saging, sili, uh, lubias or Baguio beans, Baguio beans, uh, repolyo, yan, oh. Ayan, ayan, oh. Oh. Ayan. Ayan ang lutong, ano, ala Jojo Castro. Ayan, nakikita niyo yan. Mm. Kaya ako kung minsan mas tamad magluto kasi kung siya, kung ano-ano mga niluluto niya, mas magaling siyang cook sa akin. Ah, kita niyo. Oh, subukan niyo. Magluto kayo ng mechado na hindi durog ang ano, walang hotdog yan na. Ang nilagay lang niya, carrots, saging, sili. Ayan, yan, yan, kita niyo. Oh. As you can see, the tilapia. Uh, uh, ayan. Uh, uh. Subukan niyo yan, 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 ganyan. Ah, kita nyo. Oh, para hindi puro laging karne yung kinakain. Okay. Diba nyo, pwede rin naman tilapia, bangus, galunggong, yan. Para maiba naman yung ano, hindi puro karne kasi yun nga, number one na reason ng colon cancer, yung hindi tayo kumakain ng gulay. Madalas na kinakain yung karne, yun, fast, fast food. Lagi tayong kumakain sa labas, hindi tayo kumakain sa bahay kasi marami silang na nilalagay-lagay na may ingredients doon na nakakasira ng cells. Oo. Sa halip na natural na bumabalik yung pagtubo ng cells natin. Ah, yung tumutubo tuloy yung ano, yun nga, yung nai-irritate yung cells natin dahil may mga foreign uh, foreign organism na siyang ano, naninira ng cells kaya nagkakaroon ng cancer yung tao. Kaya Ayan. Masarap. Masarap siya. Anong nilagay niya? Tomato sauce. Tomato sauce, saka konting asukal yan. Siyempre, sweet and, parang nag-sweet and sour ka, kaya lang hindi siya sour kasi hindi ata nilagyan ng suka. Ayan. Ang titikman ko kasi, um, um, lasa lang siyang ano, tomato sauce. Tomato sauce, saka yung saging, carrots, saka ito, Baguio beans, yan. Tapos, ito, bangos. Ay, bangos. <laughs> Tilapia pala. Ayan, tako, ayan. Ito niya. Bago nilagay yung saging, ano, iprito nyo muna, yan. Ipiprito para hindi siya, ano, ma, ano ba, madurog. Kasi kapag ka niluto nyo ng matagal ito, yun, kaya nagiging ganun. Parang, bakit nasa yung saging na nilagay ko ganun kayo? Kasi nga, hindi siya, ano, buo. Okay, bye-bye.